Ah, ano, may bunga ng mangga. Ito naman duhat. Yung bayabas. Ay, may tangkal sa manok. Yung kubo-kubo namin, andun sila. Oh. Ang daming manok, oh. Dito kami. Ayan, oh, sira, di ba? Oh, wala kami kapitbahay. Ayun, ito. Matagal nang patay ang may-ari niyan. Wala na nakatira dyan, sira na. Yung bahay ng lola ko dati. Namatay lola ko since 2015. Hanggang ngayon buhay pa yung bahay niya. Wala kaming kapitbahay. Oh, di ba? Oh, maisan, maisan. Mais. Mais. You know, pamangkin ko. Dami manok, katayin na natin yan. Yan mga manok. <laughs> Yung kapatid ko, oh, bugoy. Ito halaman ni mama. Ito. May signal pero walang TV, nasira. Ito pala yung, oh, laki na ng ano, flower. Ito yung CR namin, oh. Nila mama pala. Orchid. Si mama nagtanim og sitaw. Sitaw. Batong. Oh. Orchids. Malunggay. Ay, kalamansi, walang bunga. Duha di kapunuan. Namuwak naman dahil ni kalamansi dahil ma. Bakit wala ng bunga? Ah, naubos na. Di pa kuan. Diri kami nagtatambay kay bugnaw. Bugnaw diri. Oh, ayan oh, may na cute na maabot ra siya. Munang mahurot dayon. So, tapos dito na babuyan.
Baboy. Ayun oh, si Dayan oh. Oh. Ganon. Ay, may si ano pala kami dito, may suha. Yan, may suha dito. Mababa lang. Ayan oh. Oh, dito sila nag-uuling. Ayan, agi sa uling. Aray ko. Oh, daming butas-butas ng lupa sa pinag-ulingan. Oh, daming bunga. Yan, meron pa dito oh, sa baba. Nakuhaan nyo na pala itong suha dito. Pamais pa pala dyan oh. Tapos yan tanim na gulay. Pinatubo pa lang. Oh, di ba? Pobre lang, pobre. Bye.